Ang kaso na ito ay sumisiyasat sa isang nakakabagabag sa India na nagpapakita ng pagtutunggali sa pagitan ng tradisyonal na pamamahala at sistema ng batas, na kinatawan ng kwento ni Manoj at Bobli noong two thousand seven sa Kaithal, Haryana. Sa kabila ng kanilang malalim na damdamin para sa isa't isa, ang relasyon ni Manoj at Bobli ay tinutuhlan ng kanilang mga pamilya at lokal na pamahalaang Panchayat Raj dahil sa mga tradisyonal na norm. Ang kanilang kwento ay lumalarawan sa mga hamon na kinakaharap ng mga nagmamahalan laban sa tradisyon at nagtatanong tungkol sa papel ng pamilya, lokal na politika at tugon ng batas at hudikatura sa ganitong mga sitwasyon. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video. Si Manoj, isang masipag na binata na nagtataguyod sa kanyang pamilya sa pamamagitan ng kanyang negosyo sa pagkukumpuni ng mga elektronikong aparato habang nagpapatuloy sa kanyang pag-aaral. At si Bobli, isang nineteen years old na estudyante, ay napilitang harapin ang matindi nilang pagsubok nang malaman ng ina ni Manoj ang kanilang relasyon. Ito ay nagdulot ng matinding pagtutol mula sa kanilang mga pamilya at ang lokal na panchayat, na nagpapakita ng malalim na ugnayan sa pagitan ng tradisyonal na mga paniniwala at modernong batas. Ang kaso nila Manoj at Bobli ay nagpapakita ng kalupitan ng patriarkal na sistema at ang kawalan ng proteksyon para sa mga individual na lumalabag sa mga tradisyonal na norm sa pamamagitan ng pagpili ng sarili nilang kasosyo sa buhay. Ang kanilang istorya ay sumasalamin sa mas malawak na isyu sa lipunan ng India kung saan ang personal na kaligayahan at kalayaan ay madalas nasasakripisyo sa ngalan ng pamilya at tradisyonal na mga halaga. Ang pangunahing natuklasan ng pananaliksik sa sitwasyon sa Kora Village's Balajat Community ay nagpapakita ng malalim na takot sa sosyal na pag-iwas na nagmumula sa mahigpit na patakaran ng klan laban sa pag-aasawa sa loob ng kanilang grupo. Si Chander Pati, ang ina ni Manoj, ay masidhing naghangad na pigilan ang umuusbong na relasyon sa pagitan ni Manoj at Bobli dahil sa takot na ang kanilang pamilya ay maaaring iwasan ng buong nayon. Binigyan niya ng babala si Bobli na lumayo kay Manoj. Alam na ang kanilang pag-iibigan, kung mabunyag, ay maaaring magdulot ng malaking kahihiyan sa kanilang pamilya. Kahit na may banta ng ostracization, patuloy pa rin ang lihim na relasyon ni Manoj at Bobli, isinantabi ang anumang payo ng pag-iingat. Si Chander Pati, dahil sa takot, ay nagpahayag ng kanyang pag-aalala kay Manoj. Samantala ang ina ni Bobli, na nagtangka rin na hadlangan ang kanilang relasyon ngunit nabigo na kumbinsihin si Bobli.
Sa paglipas ng dalawang taon, lumalim ang kanilang relasyon ng palihim. Ang nagbunsod ng pagbabago ay nang hindi umuwi si Manoj mula sa isang mahalagang eksamen noong Abril six, two thousand seven, pati na rin si Bobli, na natagpuang nawawala rin. Lumabas na tumakas ang dalawa, handang suwayin ang kanilang mga pamilya at ang mga norma ng bayan para lamang magkaroon ng pagkakataon sa buhay magkasama. Taglay ang paniniwala na sa huli ay tatanggapin sila ng kanilang mga pamilya, naglakbay sila ng seventy-seven miles papuntang Chandigarh. Doon sa isang simpleng seremonya sa templo noong Abril seven, nagpakasal sina Manoj at Bobli sa pamamagitan ng paglagay ni Manoj ng vermilion sa bahagi ng buhok ni Bobli, simbolo ng kanilang kasal. Sa kabaliktaran, nang malaman ng mga kapatid at lolo ni Bobli ang relasyon nila ni Manoj, nagsumbong sila sa pulisya laban kay Manoj at sa kanyang pamilya. Pinagbintangan na sila ay dinukot. Kahit hindi ito totoo, ito ay nagtulak sa pamilya ni Bobli na maghanap ng resolusyon mula sa lokal na Khap Panchayat, isang pagpupulong ng komunidad na kumakatawan sa isang angkan o kaste, kung saan inaayos ang mga alitan sa pamilya o komunidad. Mahalagang maunawaan na sa mga panchayat na ito, na kadalasang binubuo ng mas matatandang lalaki, ang kanilang mga pasya ay walang pagtutol. Sa ilalim ng kanilang mga regulasyon, kung ang isang pares mula sa parehong angkan ay magpakasal ng labag sa mga norm ng komunidad, maaari silang palayasin mula sa bayan o, depende sa pasya ng kanilang mga pamilya, maaari pa silang mamatay. Si Gangaraj, ang lolo ni Bobli at pinuno ng Khap Panchayat sa Katal Village, nang malaman na ang Manoj at Bobli ay nagmula sa parehong angkan, na kung saan tinuturing silang magkapatid, ay tumanggi na kilalanin ang kanilang pagsasama. Nagbigay siya ng isang mapanganib na utos. Si Manoj at Bobli ay dapat patayin kapag nakita. Dahil dito, ang nakatatandang kapatid ni Bobli, kasama ang kanyang mga tiyuhin sa mother side at father side, at dalawang pinsan, ay nagtungo sa misyon na hanapin at patayin ang mag-asawa. Sa kabutihang palad, nakatanggap ng babala si Manoj at Bobli tungkol sa balak ng kanilang mga pamilya, na humantong sa kanila na magsumbong sa korte ng Chandigarh noong June fifteen, two thousand seven. Sa korte, ipinakita nila ang kanilang kasal sa pamamagitan ng mga larawan at isinalaysay ang kanilang mga hinagpis. Binunyag kung paanong ang pamilya ni Bobli ay nag-akusa sa kanila ng pagdukot at ngayon ay balak na sila ay patayin. Ipinahayag nila ang kanilang pagmamahalan at ang hangaring magsama sa kabila ng pagtutol ng kanilang mga pamilya. Ang hukom, na nauunawaan ang kanilang mapanganib na kalagayan, ay legal na kinilala ang kanilang kasal. Binibigyan sila ng proteksyon at pagkilala sa harap ng mga pagsubok sa kanilang komunidad at pamilya.
Ang korte ay nag-utos ng pag-deploy ng limang armadong pulis upang matiyak ang kaligtasan ng dalawang individual, isang desisyon na lubos na ikinatuwa nina Bobli at Manoj. Nadama nila ang seguridad na pinatibay ng suporta mula sa hudikatura at mga autoridad na naniniwala silang wala silang dapat ikatakot. Ang bagong tiwalang ito ay nag-udyok sa kanila na planuhing bumalik sa kanilang bayan, na may intensyong makipag-ayos sa pamilya ni Bobli, isang desisyon na agad nilang pinagsisihan. Naglakbay sila mula Chandigarh na may mataas na kumpiyansa, kasama ang mga itinalagang pulis. Gayunpaman, hindi nagtagal pagkatapos nilang umalis, isang nakababahalang pattern ang lumitaw. Isa sa mga opisyal ang bumaba sa kalagitnaan ng biyahe, at pagdating nila sa malapit sa lungsod ng Kal, lahat ng pulis ay umalis sa kanilang pwesto sa ilalim ng mahiwagang pangyayari. Nang ang bus ay huminto sa Kurukshetra, malapit sa Pipil, ang kawalan ng kanilang detalye ng proteksyon ay nagdulot ng takot kay Bobli at Manoj. Bilang pag-iingat, nagdesisyon silang magtungo sa Delhi, iniiwan ang kanilang unang planong harapin ang bayan. Bago sumakay ng bus papuntang Delhi, tinawagan ni Manoj ang kanyang ina mula sa isang lokal na tawag opisina, ibinahagi ang balita ng kanilang kasal, at ang sumunod na proteksyong hudisyal na kanilang nakamtan. Inilahad niya ang nakakabahalang pag-iwan ng kanilang mga kasama sa pulis at ipinaalam ang kanilang agarang pagtungo sa Delhi, na nangakong babalik oras na payagan ng sitwasyon. Sa panahong ito, nakausap din ni Bobli ang ina ni Manoj. Tinatanong ang tungkol sa kanyang pagtanggap sa kanilang relasyon. Mainit na tinanggap ni Chandera si Bobli bilang kanyang manugang na babae. Pinayuhan silang unahin ang kanilang kaligtasan at tiniyak sa kanila ang isang mainit na pagtanggap sa pag-uwi. Pinapalakas ng suportibong salita ni Chandera. Sumakay sina Bobli at Manoj sa bus papuntang Delhi. Ang kanilang mga kaba ay umaangat sa kabila ng mga hindi inaasahang hamong kanilang naranasan. Gayunpaman, nalaman na sina Manoj at Babli ay sakay ng isang bus patungong Delhi, nang biglang may isang S U V na humarang sa kanilang daan. Limang lalaki, kabilang ang kuya ni Babli, mga tiyuhin, at mga pinsan, ang bumaba mula sa S U V at pinasok ang bus. Sila ay agad na hinuli sina Manoj at Babli, binugbog sa loob ng bus, at pagkatapos ay tinulak palabas ng bus at dinala sa S U V. Ang insidente ay nasaksihan ng isang kontratista ng kalsada na agad na tumawag sa pulisya upang iulat ang nangyari. Sa kabilang banda, ang pamilya ni Babli ay patuloy na binugbog si Manoj sa loob ng sasakyan, at kalaunan ay dinala ang dalawa sa isang maliit na bahay, kung saan sila ay muling binugbog. Nagtangka pa ang mga salarin na pilitin si Babli na uminom ng lason, at sa huli ay sinakal siya hanggang sa mapatay. Ang lahat ng ito ay nangyari sa harap ni Manoj. Pagkatapos ng brutal na pagpatay kay Babli, si Manoj ay ginulpi rin, pinakain din ng lason, at sa huli ay namatay.
Ang mga katawan ni Manoj at Babli ay itinali at inihagis sa isang kalapit na kanal ng mga salarin na naniniwala na hindi na sila matatagpuan. Sa kasamaang palad, ang buong pangyayari ay may saksi at nai-report agad sa pulisya na nagpasimula ng paghahanap at investigasyon. Noong June twenty-three, two thousand seven, siyam na araw matapos ang trahedyang pagkamatay ni na Manoj at Babli, ang pagkakatuklas ng dalawang bangkay sa tabi ng ilog malapit sa siyudad ng Kyal ay nagpakita ng nakakakilabot na pangyayari. Ang mga bangkay, na kinilala bilang sina Manoj at Babli, ay itinapon sa ibang bayan na nag-iwan sa lokal na pulisya na hindi muna alam ang kanilang mga pagkakakilanlan. Sa paghahanap ng mga pahiwatig, narekober ng mga autoridad ang pantaas ni Manoj at ang pulseras sa bukong-bukong ni Babli, na nag-udyok ng isang masusing paghahanap sa mga kalapit na istasyon ng pulisya para sa mga ulat ng kamakailang nawawalang tao. Ang investigasyong ito ay nagbunyag ng dalawang mahalagang kaso, isang reklamo ng kidnapping mula sa isang pamilya sa bayan ng Kora at isang ulat ng pambubugbog na isinumite ng isang kontraktor sa daan sa istasyon ng pulisya ng Kurukshetra. Nakalap ng pulisya ang detalye tungkol sa isang S U V mula sa kontraktor na humantong sa pag-aresto ng ilang kamag-anak ni Babli, kabilang ang kanyang nakatatandang kapatid, mga tiyuhin, mga pinsan, at lolo na si Gangaraj, pati na rin ang driver ng sasakyan. Ang ebidensya, kasama ang mga butones mula sa pantaas ni Manoj na natagpuan sa S U V, ay nagpatunay sa kanilang kakilakilabot na kapalaran na nagdala ng mapait na balita sa pamilya ni Manoj. Ang paghihirap ng ina at kapatid na babae ni Manoj, si Seema, ay labis na nakakontrasto sa galit mula sa panchayat ng bayan ng Kora dahil sa mga pag-aresto. Sa kabila nito, matapang na nagsimula si Chander Pati at Seema ng legal na aksyon laban sa pamilya ni Babli at sa lokal na panchayat. Sa gitna ng tumataas na presyon, kabilang ang panunuhol at mga banta na naglalayong pilitin silang iurong ang kaso, nanatiling matatag ang dalawang babae, naghahangad ng hustisya para kay Manoj at Babli. Ang kanilang walang humpay na pagsisikap para sa pananagutan ay nagbunga sa pagsisimula ng paglilitis sa Karnal Sessions Court, na sumasalamin sa kanilang dinatitinag na pangako sa hustisya sa kabila ng adversidad. Pagkatapos ng thirty-three months sa pagdinig ng humigit kumulang fifty-five na paglilitis at pagpapatotoo ng halos forty-five na saksi, ang pinakamahalaga ay mula sa isang kontratista na nakakita sa S U V, napagpasyahan ng korte na ang pagpatay kay Manoj at Babli ay inorganisa ng pamilya ni Babli. Bilang resulta, noong March twenty-nine, twenty ten, ang nakatatandang kapatid ni Babli, kasama ang kanilang tiyuhin sa ina at ama at dalawang pinsan, ay hinatulan ng kamatayan. Bilang karagdagan, si Gangaraj, ang lolo ni Babli, ay binigyan ng habambuhay na sentensya at ang driver ng S U V ay binigyan ng pitong taong termino. Ang paglilitis ay humantong rin sa pagkilala sa limang pulis na may tungkulin na protektahan sina Manoj at Bobli bilang mga tumakas. Pagkatapos ng hatol, ang babaeng hukom na nag-preside ay nakatanggap ng banta sa buhay na nag-udyok sa kanya na lumipat para sa kanyang kaligtasan. Inudyukan ng hatol na ito ang mga protesta mula sa miyembro ng Khap Panchayat sa labas ng korte, sa istasyon ng pulis, at sa mga highway. Ang kapaligiran ng intimidasyon ay napakalaganap na nag-alangan ang mga pulis na bisitahin ang Korora Village, umiwas ang lokal na media sa pagpuna sa Khap Panchayat, at nanahimik ang mga prominenteng politiko mula sa Coal City upang iwasan ang backlash ng elektoral. Sa garapalang pagpapakita ng kapangyarihan, isinakripisyo ng Khap Panchayat ang pamilya ni Manoj, pinutol ang kanilang akses sa tubig at kuryente. Idineklara din ng Panchayat ang multa na twenty-five thousand rupees at isang social na boycott laban sa sinuman na makipag-ugnayan sa pamilya ni Manoj. Bukod pa rito, nagbanta sila na saktan ang lahat ng bata sa Chunderpet maliban kung iuurong ng pamilya ang kanilang kaso. Sa panahon ng kaguluhan, nakaligtas si Seema, na nagtatrabaho sa isang akademya ng pulis, sa isang tangkang pagpatay. Bilang pagpapakita ng pagkakaisa, pinagsama ng Khap Panchayat mula sa kalapit na mga bayan ang mga mapagkukunan upang matiyak na kayang tustusan ng pamilya ni Boble ang mahusay na representasyong legal para sa kanilang apela sa Haryana High Court. Sa isang mahalagang pagbabago ng mga pangyayari, ang limang individual na inisyal na hinatulan ng kamatayan ay sa halip ay pinatawan ng habambuhay na pagkakakulong. Habang sina Gangaraj at ang driver ng S U V ay napawalang sala. Sa kabila ng desisyon ng mataas na hukuman, nagsumite pa rin sina Chanderpati at Seema ng petisyon para sa pagrerepaso sa Korte Suprema, subalit kinatigan nito ang orihinal na pasya. Gayunpaman, naging mitsa ang kasong ito para sa isang malaking hakbang mula sa sentral na pamahalaan na nagdeklara na ilang kapangyarihan ng Khap Panchayat ay ilegal, na nagpapatibay sa prinsipyo na ang isang bansa ay pinamumunuan ng iisang batas. Hindi sana naganap ang kahihinatnan na ito kung wala ang matapang na pagkilos ng ina at kapatid na babae ni Manoj, na ang kanilang pakikilahok ay naging susi sa pagkakamit ng hustisya para kina Manoj at Bobli, na nagbigay ng damdaming pagtatapos sa kanilang masaklap na pagsubok. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.